Mga kaisan, pauwi na po tayo. Ay sana po ay ano, makatawid tayo ng maigi din eh. At uh, sobrang laki po ng ano, baha, malakas po ang ulan sa Ilaya. Pero kanina nung daan ko, hindi pa naman stranded yung mga tao. Ay walang Diyo, ay hindi makakatawid. Aba, napakalaki po ng baha. Sana po ay makatawid tayo. Pero ano po, hindi po tayo tatawid ng sulo. Ah, ay walang daan. Aba, saan kadadaan din eh? Nakatawid kaya sila? Ay, stranded sila oh. Ayun po, daming stranded sa kabila. Apakalaki po ng baha. Sulsog ano lang po tayo, imisla. Mababaw po naman na rin imisla. May tubo pang naanod oh. Walang makatawid. Yan po ay galing Mount Banahaw. Yan lahat. Kaya namang atagin bukas. Dami pong atag. Ah, laki. Ah, naay pa. <laughs> Stranded ay. Hindi pa kaya. Oy. Hindi. Ah, ah. Ay, hindi kaya. Hindi kaya. Aba. Hindi kakayanin. Ah, ah. Ay, poste. Nabuhol na. Hindi kakayanin. Aba. Papa pa.
Naliit na na ayo. Naayong baril na ko na. Ari yan, may lubid.
Ay, nakakatakot iyo.
Aba. Halimaw. Nabuhol na yung poste ng Meralco. Oh. Ay. Katakot. Aba. Ay, nauga na. Tamo. Nauga. Yan, nagtulungan na po. Yung pong iba'y nasa kabilang barangay. Tulong-tulong na. Ay, pero hindi po ako tatawid diyan. Aba. Aantayin ko na pong lumiit. Ang dami po na stranded sa kabila, oh. Ay, ako hindi tatawid, tiyo. Oy. <laughs> Hindi ako tatawid din eh. Ah, ah.
Kumuha ng kawayang malaki.
Huwag na, tiyo. Antayin na natin lumiit. Hoy. Tiyo. Delikado. Ay, eh.
Saan
Aba.
Kumuha ng kawayang malaki.
<laughs> Pape, delikado. Delikado. Dami pong na-stranded. Aba. Mga magpapakain po ng baboy, mag-uula.
Kaya pa yan, kaya.
Ay, nakakatakot.
Ay, ako di ba? Maganda pa din yan, dati.
Are, oh, are. Ada pa din eh. Are, oh.
Hindi, left na yan. Kung di na, pwede. Doon, sabi. Na nakakatawid. Nakapigil. Tama, sabi.
Lubid. Lubid. Dapat ay lubid. Oh, wala. Are, are din eh, tsaka mapis may panlubid na.
Ano, bab?
Are, mama. Ay, are.
Ay, ay, ako di ato hindi yan. Lalabas ito.
<laughs> Ayan, oh, wire. Ay, hindi ako tatawid dyan. Utoy, oh, tatawid ka ba?
Ah, dapat niya, mamaya ito kayo.
Hindi ako tatawid din eh, aba. Oh, walang joke ka. Huwag, huwag ka tatawid, utoy.
Ano?
Huwag, ay, ay. Antay na natin lumiit. Kahit maghapon. Aba.
Kahit kape.
Kahit maghapon na mga babes.
Oo. Sir, bakit? Sir?
Maigi pa din eh, ah, lubid din eh, oh. Ano, utoy?
Nakahawak ano.
Lu doon, ang tali. Yeah, eh. Mas maganda pa.
Lalalim pa na yan.
Ah, kahit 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 buhay, yan, yan, pwede yan, mayroon. Yan, yan. Tatay, yan, pag nila.
Sige na, sige na, sayad yan.
Ano pa hindi na,
Naambo na naman. Nauga, are, ay, nauga. Oh, ano? Dini, dini, hangin, dini. Oh, oh, mapit, ito, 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 ito. Patak.
Daw.
Dini. Dini. Dini ba, dini, mapit.
Saan ba dadaan? Dini ba? Dini! Ah, kaya oh, kaya! Oy!
Di nila
Oh!
Doon, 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 likod, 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 likod.
Kuwari kaya ko, Abilay, kaya! Kaya ba?
Sige, wala mga ka dyan.
Kaya? Ayos na. Otoy, dali.
Away.
Basa. Ari, naman. Ang tiyo po, kapatid ni tatay, ha? Akala tiyo. Ah, mabit, pauwi na tayo. Na-stranded ay. Kung